Mo.
Ni Ana Mae pala.
Yes, where are you?
Alam na ba bahay ko?
Bakit? Hindi nga.
Hindi siya papasok?
O sabi mo, tanggal na raw siya.
Babe?
Tanggal na?
Ano?
Iinom na.
For real?
Paano ka natanggal, be?
Wait lang, huwag kayo maingay. For real? Nasaan ka?
Ano ba namang mundo yan? Ano yung video?
Anong alam ng mom mo? Gago!
Facebook na yan, Facebook.
Anong balak mo?
Pa Facebook ko talaga po ko ng ano. Anong masasabi mo sa Facebook?
Facebook sucks.
Alam mo, ikaw na lang mag-text sa kanya. Ayoko mo na siyang, ano, i-text yun.
Chismoso.
May kausap.
Ayun. Gusto mo puntahan ka na lang namin?
Tapos headquarters, headquarters.
Asan siya?
<laughs>
Let's just meet halfway. Ayun. Ah, sige.
Asan siya?
Ah, sige.
Asan ka na?
Magkita na lang tayo sa gitna. Ah, sige, sige.
Saan gitna?
Bye-bye.
Gitna dyan.
Saan ka? Ah, sige na. Bye-bye. Bye, babe. Ah, bye-bye.
Dali namin polo niya. Tanong mo.
Dadalhin mo na ang polo mo? Dadalhin yung polo mo? Oo daw, oo daw. Sige, sige.
With hanger?
Bye, babe. Bye-bye. Bye-bye.
Paano siya natanggal? Bakit?